Kaya ayan, syempre hindi ko naman maiisa-isa. Sa dami ba naman ang kalat. Hindi ko na isa-isahin pa ba sa inis ko ba ah. Walisin ko talaga siya. Yan ang pinakamadaling paraan ng pagpulot ng mga baraha na to. Ay nako, bibili-bili. Sabi ko nga, ano ba gagawin ko dito? Tapon ko na lang. Ay talaga sa inis ko talaga. Dinakot ko talaga ng dustpan. Bahala na kasama mga dumi. Grabe, lagi na lang ganito. Hindi ba napagsasabihan yung mga anak nila? Ba ah. Kahit naman maliit lang ang bahay nila, eh, oras-oras naman may kalat, basta pagising sila. Napakasakit naman sa ulo. Yan, dakutin yan isa-isa ng kamay. Ay, walisin ko na lang siya. Sa inis ko talaga. Ay, di bali nang masama-sama niya kung ano-ano mga dumi, buhok. Basta dinakot ko. Tapos, gagawin ko dyan mamaya. Itatago ko. Para pag hinahanap na lang, saka ko ibibigay. Sarap nga idiretso sa basurahan. Kaya,